Oh, so magandang umaga, kol. So ano anak ko, nakalagay na sila dito ng ano, framing ng glass. Oh.
My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom.
Kasi kol, dito sa atin na tayuan natin, ito yung ah kung ano na may-ari, higaan. Oh, tapos lahat dyan mga kung ano yan kol, mga glass, yan. So makikita mo talaga yung beauty ng nature dito kol. So kasi ito nasa ano to, nasa bukid na yung bahay ng ano. Oh, kadalasan talaga sa mga mayaman kol dito tumira sa ano, sa bukid para fresh yung hangin ba. Hmm? So magandang tanawin dito kol. Oh, naka-glass to lahat. Tapos okay, overlooking dito. Oh. So mayroon ding malaking bahay dyan, no? Malaki din. Hmm. So ma ano mo kol, matatanaw mo yung uh, Cebu City, oh. Kita kol pati yung Lapu-Lapu, oh. Pero malayo lang kol. Pero kung tingnan mo lang sa ano, mata, hindi lang gamitan ng cellphone. Mano naman kol, maganda tingnan. Oo. Kita naman talaga doon. Oo, overlooking dito kol. Kaya gusto yung may-ari dito kasi uh, peaceful yung paligid, walang ingay. Oh, kikita mo ang tanawin sa baba, oh. Oh. So malalim din, may bangin kasi diyan kol, oh. Banda diyan. Bangin kasi yan. Oh. Yung tinatrabahuan ko ditong site ko, dalawang building po ito. Oh, itong kinatayuan ko, ito yung building one at saka yung sa ano ko kabila, yung building two. So malapit na din yun. Oh. Kalagay na sila dito ng ano ko, hmm? So tapos na yan. So ang kulay, ang kulang na dito sa exterior, skim coat na lang, no, at saka yung kulay niya. So yung ah, salamin, wala, malapit na tumatapos ko, oh. Paglagay na lang dito ng ano, yung salamin ba. Oh. So kumbati kay Kol. Ito yung C R nila. Tingnan natin yung C R nila. Oh, natapos na tong wall, yung walling ng C R. Tapos na kol, tapos na mag-tiles, oh. So, inano pa to. So, nilagyan muna ng tubig kasi nag-ano pa ng waterproofing. Pagkatapos nito kol, mag-tiles na ng flooring. So, ano na to, matapos na to. At saka itong ano, kisame, eh, pa-final ng pintura niyan. So, wala na. Maganda na to kol, tingnan. Pag matapos na itong flooring, pwede na tayong papasok. So, maglalagay tayo ng urinal. Uh, kasi sa atin dito kol, plumbing works at saka yung mechanical. Uh, naghihintay pa tayo dito. Eh, dito kasi yung aircon kol. Uh, ceiling yung type yung aircon dito.
So pagdating ng unit, tsaka pa tayo maglalagay ng aircon dyan. Oh. Pero hindi tayo ang maggagawa niyan ko kasi sinusub ko niyang ano, yung sa aircon, yung sa atin dito, yung sa plumbing lang ang tinatrabaho natin, kol. Oh, so maraming salamat sa panonood, kol. God bless. Bye bye.